Opo. Kain po tayo ng sinukmani, ang tawag nila dito sa Laguna. Pero sa amin, sa Iloilo, ay suman ang tawag namin, suman. Ang tawag ng suman. Ito naman sa Laguna ay sinukmani. Akala ko mani. Hindi pala, ito pala yung sinukmani nila. <laughs> Suman. Eh kung sa Tagalog naman, biko sa Manila, di ba? Ewan ko, basta yun. Biko, sinukmani, kung sa Ilonggo, sa amin ay suman. Tin. Kain po tayo. Sarap. Kaya malapit na yung undas at tayo magkakain na naman ng mga malagkit. Ito ang hinihintay ko lagi sa pag-undas, yung sinukmani o biko o ano, suman. Sarap kasi hindi siya masyadong, hindi sobrang tamis, tamang-tama lang yung tamis. Ganyan. Ito. Ubuhin tayo nito. Ito naman. Mas masarap yung kinain kay, ano, kay Mama Lia na ubi. Yung super lagkit na. Ayan po. Kain po. Ayan, kumakati na yung lalamunan ko. Kain pa more, malagkit. Thank you for watching. Huwag po kalimutan na mag-like and subscribe sa aking channel. At sana i-share na rin para you share my video, I share your video. Yummy.
Bye-bye! Thank you for watching.